At saka taon po yung hihintayin namin bago po kami mamonetize at saka ma-eligible sa mga tools na hinahanda po ni YouTube. Kaya huwag niyo pong kaming maliitin kasi matagal po na panahon na hihintayin po namin. Pinaghirapan po namin ito sa paggawa ng mga content, mga video para po masiyahan po yung mga tao at saka yung mga manonood. Sana po ay i-subscribe nyo po yung aking YouTube channel, Al Preglo. Yun lang po. Ang kaibahan kasi dito sa YouTube, kung mag-subscribe ka sa isang YouTuber, wala pong ano, wala ka pong babayaran. Unlike sa ibang format na mga ano, like ni Facebook, meron ka pong babayaran pag mag-subscribe ka sa isang content creator. Pero dito po, hindi po kayo magbabayad every month. Yun na po. Sana po ay meron po kayong matutunan sa video ito. God bless you all and ma-inspire po kayo.